Nag food trip nga ho pala kami din sa boarding house. Ari nga ho palang pansit bato ay dala pa ho ng dati kong kasama din sa boarding house na si Chenny at pinaluto nga ho pala niya sa akin. Bago nga ho pala pumunta dito si Chenny sa boarding house ay nagchat muna nga ho pala siya sa akin kung lulutuin ko daw ho yung pansit bato. Sabi ko naman ho ay oo at sabi ko para din may ma-vlog ako din sa boarding house. Ay tamang-tama naman ho at may tira pa daw hong pansit bato kaya naman dinala niya dito sa boarding house. Paglabas ko nga ho pala mga kalinggit sa trabaho at bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house ay bumili na nga ho pala ako ng gulay, ari nga ho pala pang chapsuy. Iba't ibang klase na nga ho pala ng gulay meron diyan. Meron nga ho palang Baguio beans, carrots, sayote, repolyo at Baguio pechay. Mas mura na nga ho pala ako diyan at makakatipid pa. Bumili din nga ho pala ako dyan ng sibuyas at bawang at wala na nga ho pala ako din sa boarding house. At bumili din nga ho pala ako ng one fourth na manok. Bibili din nga ho pala sana ako ng kikiam kaso nga lang ho ay wala akong mabilhan. Mas maganda nga ho pala talaga kapag tayo magluluto ng pansit ay maraming lahok. Mas masarap hong kainin. Kapag nga ho pala ako nakain ng pansit, ang kinukuha ko nga ho pala diyan yung mga gulay at gustong gusto ko nga ho pala yung maraming gulay. Pagkatapos nga ho pala magayat ni Kalinggit yung sibuyas at bawang at nahugasan na nga ho pala yung mga gulay, ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala yan. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging golden brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring karning manok. Halu-haluin lang ho natin para magisa-gisa at maglalagay naman tayo ng mga pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos isusunod na ho natin ilagay aring mga gulay. Halu-haluin lang ho natin tapos tatakluban nga ho pala natin para ho mabilis lumambot. Nung medyo okay na, ilalagay na ho natin aring repolyo. Halu-haluin lang ho natin tapos tatakluban muna nga ho pala ulit natin yan para ho mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto, medyo luto na nga ho pala ring ating gulay. Naglagay nga ho pala ko dyan ng sili para naman ho may konting halang. Medyo half cook nga lang ho pala yung pagkakaluto ko din sa gulay at ari nga ho pala ilalahok pa natin mamaya sa pansit. Pagkahango nga ho pala ng gulay ay maglalagay naman ho ko dyan ng tubig. Diyan ko na nga rin ho pala lulutuin sa pinaglutuan ko ng gulay. Maglalagay nga ho pala ko dyan ng mga pampalasa ng toyo, paminta at chicken cubes. Pag nga ho pala nakulo na yung sabaw, ilalagay na ho natin aring pansit bato. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maigay yung sabaw, hanggang sa maluto yung pansit. Kapag nga ho pala kakaunti na yung sabaw, ilalagay na ho natin aring itlog. Isang piraso nga lang ho pala yung nilagay ko diyan at ari nga ho pala yung pampalapot laan din sa pansit.
Kapag nga ho pala wala ng sabaw, ilalagay na ho natin na ring mga gulay. Halu, haluin lang ulit natin para magmix yung gulay sa pansit. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating pansit bato. Habang niluluto ko nga ho pala ari, talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Dahil marami nga ho pala akong kasamang kakain at may mga bisita nga ho pala ako, talaga namang mapapasarap ho ang kain ni Kalinggit. Masarap nga ho palang kumain ng pansit kapag nga ho pala bagong hango at mainit-init pa. Tapos marami ho kayo magkakasalo, talaga namang nakakaganang kumain. Paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!